Yun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update tayo dito sa may bakod na ginagawa. Tapos na hukay nito. Maglalagay na rin ng bakal dito. Yung likod at saka yung left side tapos na. Bali yung right side na lang tsaka yung harapan. Hindi pa nahukay. Meron na yung gravel bed to. Hulugan na yung bakal dun sa may bandang likod na yun. Apat na sixteen millimeter lang ligay dito. Anim. Bali anim na bakod dito sa may, anim na poste dito sa may likod. Anim din dito sa may left side. Hindi na natapos bakalan dito sa may likod. Pwede nang pabuhusan to. Aabangan na lang itong sa may wall footing. Kailangan yung wall footing naka-connection din dun sa may mga kulong para matibay yung wall footing. Medyo mataas yung tambak dito. ten millimeter yung stirrup niya. sixteen millimeter yung ginamit sa parilya.
Continuous na rin yung pagtatiles dito. Sa hagdanan. Break time, break time. Halos nagsakto yung tiles doon sa taas. Walang zero. one point two by sixty. Tama-tama doon, di halos nila nagputol ang tiles sa taas. Dito lang yung sa baba. Nagbabawas ng tiles sa baba. Hydro test. Testing na. Yung sa baba na testing na yun. Bali ito na lang yung sa taas.
Ah,
Eh, Melvin yung may tira.
kaya ba ang ano to? Hindi na kaya, kailangan i-ano natin ito. Ilagay na natin yung ano. Sukatin mo na lang sa lupa. Ilagay, lagyan mo na.
Ngayong araw yung schedule ng aircon pero hindi pa dumating. Sana dumating ngayong araw para makapag-layout na rin sila ng mga piping para matakpan na namin tong ceiling. Litadaan na rin dito. Halos wala pa yung mga panel board namin, di pa dumating. Nasa ano pa daw? Nasaan pa, Mel? Baka nasa India. Nasa India? Nasa India pa daw yung panel board. Yung electrician namin dito, Romel. Ito si Riste.
Dalawa yung matibay na electrician dito. Kasama to sa Maynila pagka magkaroon ng may natapos dito. Mabait ito si Christy. Pagtulog, malaking trabaho pa tong electrical, halos wala pa yung mga panel board. Kailangan maano na rin to. Bago magtakip nitong ceiling, dapat matisting na itong mga electrical. Mahirap mag-repair pagka may ceiling na. Dapat matesting na to. Lalo na itong mga piping.
Granite yan dito sa loob. Granite.
Dito. Kakalam mo, gano'n din to. Granite tiles to.
Granite din. Ano yan?
Ito yung lababo. Dalawa. Tapos dito, may built-in cabinet dito. May bathtub. Tapos itong kulong na to, magkakaroon ng shelf dito. Ah, matakpan itong pinakakulong. Dito yung shower area.
Bumalik ko yung nasundot ko may
Bago na rin lahat. Na-adjust. Ayun o, kainan na. Laging nauna yung pinsan ko ah. Pagkain ah. Di baling mabagal sa trabaho, mabilis sa kainan. Oh.
Doon ka na lang babawi.
Nilaga, walang lasa. Yun oh, sarap ng kanin oh.
Titing, kaon, sabaw ting, kay nakuha mo ka na eh.
Uli-uli ba ting? Kaldo ting.
Sabaw.
Martes, Merkules.
Alam mo ting, itlog pampatalino yan ah.
Itlog, tsaka torta.
Pauto.
Ano ta? Kaya na bakal na.
Kain tayo, kain. Ayun o, halos tapos na yung ceiling framing dito sa may taas sa kwarto. Pati dito yung kabila. Pati itong hallway. Itong kabilang kwarto, ayos na rin ito. Naipantay na rin itong kulom dito. Na tambulan ng drywall. Ah, pumantay dito. Pwede na takpan to pagka na-testing itong mga wiring. Ito na lang yung kabilang kwarto. Naubusan ng metal paring. Dumating na rin itong mga aluminum. Gagamitin to sa labas. Sa air vent. Instalasyon to sa ceiling sa labas. Aluminum siya. Tibay ito. Ito kakalawangin. Ah, primer muna ng puti.
Dito yung gagamitin. Lahat ng kisame sa labas. Ayun o, uwian na. Masisipag to pagka uwian, ang bibilis eh oh. Ano to pinsan ko? Pag sinabing uwian, nauuna pa eh.
Pilvin tawa, tawag niya.
Wala lang sa kabate oh. Alas singko na, bukas ulit. Ito lang binabantayan nito eh. Alas singko eh. Ayun na, uh, bago ko tapusin ang vlog sa araw na to, ah, magpapasalamat muna ako sa mga bago kong subscriber. Lalo na sa mga sulit na sumusubaybay dito sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. God bless sa ating lahat.